Ito mga ka-experience. Ah, i-demo natin si Kuya dito sa setup natin na airbag suspension. Ayan. Marami na tayong nagawa nito. Sa video natin makikita ko paano i-operate, no. Ayan. So paandarin mo natin truck. Ah, may hangin pala siya. May hangin pala siya. Ayan.
Ah,
Ah, naka-on. On na.
may nahingi pa ng sticker. Maganda sa sticker.
Ah, on natin, ayan. Ah, on natin. Ah, halimbawa naka-off siya. Hindi natin ilaw para maliwanag. Ayan, naka naka-off, naka-gitna siya, no? Off yan. Ah, may tumatawag kuya. Ito, ah, pagka tinaas mo siya dito sa on na to sa taas, yun yung manual, ayan, no? Ayan, ibig sabihin ng blue, kumakarga yung airbag mo. Yan, naglo-load yung apat na airbag. Ito, apat din na airbag. Differential to na airbag, kaladkad na airbag. So pag pinagsama mo, walong airbag yan. Ayan, walong airbag yan. Pagka ano naman, bawas din sa, ayan, bawas naman to sa differential. Ito naman sa bawas sa kaladkad. So ito yung magkasama itong dalawang to. Ayan. Ito differential to, ito kaladkad to. Pwedeng walo, pwedeng apat, no? Para hindi ka dudulas sa aunan na ano yung alanganin, no, mga ka-experience, no? Ayan, no? Tapos pagka in-off mo yan, then naka-off siya, walang switch siyang gagana kahit manual, kahit automatic, wala. Pero pag binaba mo siyang ganon, ayun, nagbabawas siya, nakikita niya naman. Kusang mawawala yan. O, kita niya naman kusang nawala, di ba? Ay, ibig sabihin nag-level siya noon mga ka-experience, no? Tapos pag tumatakbo, uh, bawas yan, dagdag to, iilaw, dadagdag yan, bawas, bawas, dagdag sila. Iilaw, parang kukurap-kurap lang sila ng ganun mga ka-experience, no? Yun, uh, pagsabi ko nga, itong mga ilaw na to, pag nag-steady itong dalawa na to, isa man sa kanila, ibig sabihin may problema yung system natin sa ilalim mga ka-experience, no? Kailangan natin check upin, kailangan natin i-off tong toggle switch, no, mga ka-experience. So yun lang mga ka-experience. Ayan, um, may warning dito kasi nga kasama sa stereo to. Pag binunot natin, kasama mawawala tong stereo, no? Ayan si Kuya. Ayan po pala mga experience. Ayan si boss, ah, siya yung papagawa sa atin mga ka-experience, no? Ayan, ito yung driver naman niya. Ayan si Kuya. Shoutout po sa inyo mga ka-experience. Ayan si boss. Ayan, ayan. Okay, thank you boss. Maraming salamat boss. No ba? Ayan. <laughs> Ayan, thank you, thank you po boss. Tetestingin pa namin yung ilalim, kung iba-vlog din namin yung ilalim kung okay na siya mga ka-experience, no? So ayan, tara mga ka-experience, labas na tayo. Yung ginawa natin dyan mga ka-experience, yung ginawa natin dyan mga ka-experience, yung air suspension sa sa ano, no, sa likod, no, tsaka yung cup suspension dito sa ulo niya. Ayan, kita niyo nagbabawas-bawas siya. Naririnig niyo naman eh, no.
Ayan, ma- maririnig yun dyan, nagbabawas-bawas siya. Automatic yan, automatic siya, balik siya sa automatic yun, no? Tapos mga ka-experience, ito na rin yung bago nating ano. Ayan, yan na rin yung bago nating sticker mga ka-experience. Ayan. Oh, shoutout po sa inyo mga ka-experience, ha. Ayan, dito lang yan sa ano, sa Pulilan mga ka-experience. Ayan pala yung tracking ni boss. Siya yung nagpagawa sa atin mga ka-experience, no? Ayan, oh. Kita niyo na, naririnig niyo, balik sa original yan mga ka-experience. No, ayan. Hmm. Kita niyo naman, di ba? Sige bo! Ayan mga ka-experience, oh. Ah, tinataas natin yan. Hop! Automatic mo! Automatic, baba lang. Oo. Ayun. Ayan, magle-level siya ko sa mga ka-experience. Ayun. Tapos ito yung leveling switch natin na bago. Yan. Yan na yung mga kinakabit talaga natin, no? Mga ka-experience, no? Ayan. Kita nyo naman, no? Ayan. Ikutin natin siya, ikutan natin, oy. Ito na yung bago nating sticker mga ka-experience, oh. Ayan. Ha? Ayan mga ka-experience. Naka-level na siya, minetros na namin yan. Pantay-pantay na siya dun sa semento. Doon namin siya nilevel kanina mga ka-experience, no? So ayan, uh, mga ka-experience, may papakita ko sa inyo. Ha? Dito. Topic lang natin to mga ka-experience. Ito yung tinatawag na birad mga ka-experience. Ayan. Yan, birad yan, papunta doon yan. Paway yan, paway. No? Yan yung kumokontrol dito sa diferensya sa kaladkad. No? Yan. Yan yung kumokontrol. Pagka ang airbag mo mga ka-experience, labas tayo. Ayan. Pagka yung airbag mo mga ka-experience, pinaparekta mo lang. Walang automatic katulad ng ginagawa <laughs> namin, no? Yan. Ang nangyayari doon sa mga rubber nun, mapupwersa. Hindi siya maglalaro. Kung maglalaro man siya, yung rubber niya, dudurugin niya pagka nagpreno. Parang yung ano, uh, bibiglayin niya yung rubber, babasagin niya. Kaya nasisira ang birad mga ka-experience. Tapos ito, yan, nasisira din yan mga ka-experience kapag ang airbag mo nakarekta. Ayan, tas mabigat ang karga mo. Masisira din yung mga rubber na yan. Isipin mo, dalawa ang birad yan, isa doon, isa dito, no? So, Yung dalawa na yun na may kamahalan yung mga ka-experience. Ang pinakamura niya na fourteen mil. Ang surplus pa lang yan ha. Yung surplus Japan pa lang fourteen mil about isa. O, dalawa yan mga ka-experience. Mamamagkano ka na. O, di ba? Kung ipapa-automatic mo lang yung airbag mo, so hindi ka naman lagi magme-maintenance ng B R A D. Mas makakamura ka pa rin mga ka-experience, no? So yan, sana mga ka-experience, ah, ah, konting paalala lang sa inyo yan mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman, no? Ayan. Pag sira ang B R A D nyo, sigurado itong differential na to lumalabas ito. Pag umabante yung truck, maiiwan siya tapos lumalabas, ganon. Yun ang sakit ng mga B R A D. Kapag ka hindi nag-automatic si, si airbag suspension. Ayan, dapat kasi nag-automatic yan mga ka-experience, no? Ayun. So yun, hanggang dito lang mga ka-experience. Forma ng truck ni boss. Ayan yung mga driver natin tsaka painante. Shoutout sa inyo mga ka-experience. Ayan, oh. Ah, kita nyo naman eh. Ayan, oh. Forma ng truck ni boss. Kamukha niya siya Asurada kaso ten wheeler siya, oh. Oh, di ba? So yun, hanggang dito na lang po mga ka-experience, no? Maraming maraming salamat po sa inyo sa nanood nitong video na to mga ka-experience. Maraming maraming salamat po. Ayun, oh, forma.